Ako na rito ay dahil uh, hindi ko makakalimutan talaga nung nakumbida ako ni Miss Shay noong two thousand fifteen. Um, matagal na akong uh, gustong maging uh, uh, supporter, advocate ng isang uh, uh, health group. Eh sabi niya, bakit ka pa pupunta sa iba? Eto, nakabuild na to sa pangalan mo. Ayan oh, Gab. Ah. Diba? Tapos, <clears throat> kaya, kaya ako kumukuha sa'yo, A, uh, Che, Gab Che. Ayan, Gab, ayan. Pasok, sabi ko, you convinced me. Okay, hindi na ako sasama sa iba. May susuportahan na lang din ako, eh, ito na. Ayan. Um, nakadikit din to dahil nung nalaman kong puro teachers to, I mean, nabanggit ko na sa iba. Uh, very close din ang aking uh, uh, relationship or ang pagiging, um, uh, tawag dito, yung relationship ko dun sa uh, intention ng Gabay Guro at uh, yung kinalakihan ko. Kasi ang nanay ko ay isang uh, guro din. So nung nalaman ko yun, sabi ko, pasok na pasok talaga to dahil nakaka-relate ako dito. That's why when she said family, ang feeling ko sa mga teachers, parang pamilya ko talaga. Uh, para ako pinagagalitan nila. Naaalala ko yun nung bata ako, napagsasabihan ka.